Hey, gusto mo ba ng masarap na ice cream? Magbayad ka ng $1 at sa'yo na! $1 lang? Walang problema magbigay para sa masarap na sorbetes. Ay, naubusan na ako ng pera.
Aba naman.
Baka may natira pa. Ano yon? Hindi? Kulang ang baryang ito? Kahit na, swak lang ang perang ito para sa ice cream na ito. Iyan lang ba? Hindi pa ako nakakita ng ganito kaliit na ice cream. Sana masarap naman ito. Totoo nga. Sandali, iyan lang?
Di ito laruan, pakiusap!
Kahit papaano, para sa iyong pera.
Wow! Wow! Hindi ko aatrasan ng ice cream ngayon. Heto ang pera.
Astig! Mukhang sobrang sarap nitong ice cream.
Kumusta sa inyong lahat? Ano ang meron kayo dito? Sorbetes? Pahingi naman ako. Pero gusto ko ng marami. Huwag mag-alala. Siguradong may sapat akong pera.
Magagawa ito. Ito ba ang tamang sukat? Siguro.
Tama ka. Kaya ma-enjoy ko itong napakalaking bagay. Perfecto! Hindi pa ako nakakakita ng napakalaking ice cream sa buong buhay ko. Pwede bang tikman ko lang ng kaunti kahit isang beses lang? Hindi pwede, kakainin ko ito mag-isa. Grady, gusto ko rin ng ice cream. Ibigay mo sa akin.
Anong nangyayari dahil sa pagtatalo ninyo?
At nabitiwan ko ang aking ice cream.
Ang sakit-sakit at dahil ito sa'yo, dahil sa...
Oh, oo! Ako ang galing mo! Mga babae, tingnan ninyo!
Ako?
Anong ginawa ninyo? Oh, para dyan!
Ipapakita ko sa'yo.
Paligayang pagdating sa hamon sa HaHaNom. Nakakatuwang isipin kung ano ang nasa ilalim ng mga takip na ito.
Kadiri, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaking pangit na lollipop!
Ay, naku!
Sa akin, ayos lang din pero hindi naman ganun kalaki.
Sige.
Mga babae, halata namang malas tayo ngayon.
Ano?
Pero si Katie ang pinakamalas sa lahat.
Tama yan. Pero ikaw ang dapat mauna. Dahil ikaw ang may pinakamaliit.
Hindi mo... Ano ang ginawa mo?
Subukan natin ito. Sana hindi ako masuka. Hindi ko akalain na ang sarap pala. Ay!
Mukhang nabuhay ang langaw!
Tulong!
Karim-marim-marim.
Oh, lumipad ang bibig ko. Ano ang tinatawanan mo?
Ay, yan ang ikinatatakot ko.
Sana hindi ako tuklawin ng alakdan. Pero talagang masarap ang lollipop. Gusto ko na itong kainin agad-agad. Oh, sa palagay ko tuluyan kong nakalimutan ang sorpresang nasa loob. Totoong alakdan ito, kahit na...
Kakakita mo lang sa akin! Oh, masakit!
Ang ilong mo! Tumatawa rin sila. Candy, iyon din ang mangyayari sa'yo?
Bakit ganon? Siguradong hindi ako madudumihan ng isda. Nakakadiri lang. At tama ka, talagang masarap ang lollipop.
Tama na!
Maganda.
Grabe!
May naisip ako. Polly, habang kumakain siya, maglaro tayo.
Tama yan, baby.
Tara na. Polly, tumigil ka sa pagtulog. Gising na, sabi ko. Halos ubos na ang candy. Bakit ang tagal-tagal ko dito? May magandang paraan para makain ito ng mas mabilis. Mag-ingat ka dyan. Ngayon, mga babae, hindi niyo ako kailangang hintayin ng matagal. Ang ganda. Perpekto. At meron pa akong natitira. At paano naman ang isda? Umaasa akong makakalimutan mo ito. Sobrang nakakadiri. At kumakagat. Oh, buhay pa ito. At natatamaan ako ng masakit.
Binugbog si Kenny ng isang bagay.
Hindi ito nakakatawa kahit kaunti. Kakainin ko ito ngayon para dito. Sa tingin ko masyado akong nagmadali dahil masyado itong nakakasuya. Halos masuka ako.
Pero kailangan mo pa ring tapusin ito hanggang sa dulo.
Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Tapos na, nakakadiri iyon. Sumasakit.
Cutie bang,
Taya ko ngayong oras, ako ang unang magbukas ng takip. Talagang gusto ko ang Twix.
Gusto ko rin ang chocolate bar na ito, pero bakit ang liit nito? Malaswerte ako. Wow! Pero tingnan mo kung gaano kalaki ang nakuha ko. Iyan ang gusto ko, isang chocolate bar. Zara, pero kailangan mong kainin ito muna. Sa kasiyahan, sana ang tsokolate ko ay kahit na ang pinakamasarap. Mahirap kainin gamit ang kamay, kaya gagamitin ko ang tweezers. Subukan natin. Ang sarap. Talagang napakasarap. Sa tingin ko kakainin ko ito ng mabilis. Sige, ako naman. Talagang gusto kong tikman ang malaking chocolate bar na ito.
Ano?
Lila, bakit ka nagtatapon ng candy rubbers sa paligid? Hindi maganda. Gusto ko lang kagatin ito kaagad. Sobrang sarap nito. Gusto ko lang kainin lahat agad. Hoy, makikialam ka sa tsokolate.
Mag-ingat ka, ikaw ay...
Masarap na tsokolate? Masama ba yon? Pagod na ako.
Hindi ma, kailangan mo ito ng pangalawang card?
Susubukan ko. Alam ko ang isang paraan kung paano mo pwedeng kainin ang isang bagay ng sobrang bilis. Hindi umubra. Ngayon umubra. Kailangan ko lang ng tulong. Paano ang leeg ko? Huwag kang mag-alala. Masyado pang maaga.
Ngayon, oras ko na kumain ng tsokolate. Pero una, gagamitin ko ang...
Kaibigan mo ba si Kalila?
Iniisip ko kung mukha akong vampira na may pangil.
Oo, salamat.
Pero bakit ito babaligtad? Tapos, natuwa ang lahat. Ngayon, maaari na akong kumain ng tsokolate. Ang sarap. Sa lahat ng bagay, walang mas astig kaysa sa Twix.
And all triers die a during your dadali.
Paano kung ngayong oras na ito?
Gusto mo bang itapon ko ito?
Ano? Iyan na ba lahat? Hindi nga nakakain ng buto ng pakwan!
At mayroon akong totoong pakwan. Mas tumpak, bahagi nito?
Nakakuha ng buong pakwan.
Pero pumayag akong ibigay kay Polly ang karangalan na mauna. Tama, dahil ako ang pinakagutom. Sarap! Anong makatas at matamis?
Pakwan ito! Sulit lang talaga.
Saan ilalagay siyang mga binhi?
Pag-isipan natin. Lola, tulungan mo ako!
Wow! Polly, tumubo na ang mga buto natin sa balat ng aking pakwan. Ngayon, alam ko na kung paano hawakan ang makulay kong cake.
Pero may isang buong grupo ng maliliit na kuting sa loob nito.
Maganda.
Bukod pa rito, napakasarap ng mga matamis. Bakit ano?
Kailangan mong kainin ang lahat ng candy ng sabay-sabay.
May nagsasabi sa akin na ang balat ng pakwan na ito ay kasing sarap ng loob nito. Totoo iyon.
Talagang tuwang-tuwa ako! Napakaswerte ko!
Mga babae.
Busog na busog na ako!
Aba, oras na para sa iyong buto.
Susunod mong trabaho.
Ang pagkain ng buto ng pakwan ay kakaiba. Hindi ito masarap kahit kaunti.
Pero alam ko kung ano ang maaaring gawin dito.
Bakit hindi ko na lang patubuin ang totoong pakwan? Tinuruan ako ng lola ko kung paano alagaan ng maayos ang mga halaman.
Zara, mag-ingat ka! Ikakalat mo ang lupa sa mesa!
Oh, napunta pa sa bibig ko.
Hindi! Hindi! Hindi!
Kailangan mong ilagay ang buto sa butas na ito. Dapat nandyan mismo. Tapos, bubuhusan ko lang ng tubig. Kailangan na lang maghintay.
Oh, mas kaunti.
Steve! Oh, wow! Ang bilis nangyari ng lahat. Hindi ko maisip na ginawa niya ito, ano?
Ada, tumubo na ang pakwan. Ngayon, oras na para hatiin ito sa mga piraso. Tara na! Sa wakas, makakakain na ako ng sariwa, matamis, at makatas na pakwan. Perpekto! Ang saya ko!
Nakakatawa ka talaga! Mag-subscribe sa HaHaNom para hindi mo ma-miss ang mga cool na challenges. Laging masaya sa aming channel.